Na-skip na natin yung cutscene with Clint. Tingnan natin. Foraging ahead. If you're going to keep mining, you should build a furnace. Craft a furnace. So, yun ang sabi ni Clint. Tapos, basahin natin. Ito. I'd like to apologize. It's really a nice little house. Okay. Sino to? Si Robin. The first expansion I offer includes a kitchen. O yun, importante yung kitchen. Para marunong tayo makapagluto ng mga last night. Okay. So, ayan. Kinuhanan tayo ni Joja ng 1 gold kasi nahimatay tayo sa labas ng bahay natin. Nakatulog tayo sa labas ng bahay natin. Ito, si Miming. Ay, hindi pala. Snowy ang pangalan. Hello, Snowy. Tingnan nga natin. Ayan, si Snowy. Kailangan natin. I-ayos nga muna natin yung mga gamit natin. Yan, balik natin dyan. Una muna yung axe, pickaxe, panggapas, panungkal, yan. Tsaka yung watering can. Tapos ito. Itong bug meat, baka makalimutan natin. Lagay na natin dito. Yan. Every time nagle-level up tayo, pagkagising natin, 2 over 270, so full yung ating ano. Ayan. Full ang ating, pangalan to? Health. O energy pala. Ayan. Ay, lagyan natin pala ng tubig ng bowl ni Snowy. Si Snowy. Palay ko dahil meron tayong pusa, parang lately, wala akong nakikita mga monster. Lalo na sa area dito malapit sa bowl ni Snowy. Baka takot sila kay Snowy. Ay, wala na palang tubig. At dahil meron na rin tayong mga scarecrow, hindi na kinakain ng ibon ang ating mga pananim.
Yan. Maganda tong beanstalk kasi minsan mo lang siya itatanim, tubo ng tubo. After several days, pag nag-harvest ka, dilig ka lang ng dilig. Hindi ka na magtatanim ulit kasi may ano na siya, may stock. So, makakuha ka lang lagi ng pananim. Wala na naman tubig. Dami pa nating itatanim. Meron na nga pala bagong fishing rod si Billy. Maganda daw yung fishing rod niya. Pag kayo nang naging fishing rod natin. Meron ako nakita dito. Ang gapas natin. Gapasin natin itong mga fiber. Baka may makuha tayong ano. Okay. Tsaka na tayo magtanim kasi wala na tayong energy. Kokopyahin lang natin yung pinaka-design nito. Ngayon, pag hinover natin yung ating cursor sa parsnip, napapansin natin na gumagalaw-galaw yung community center. So, ibig sabihin, kailangan yan sa community center. Tapos, dali natin kay Clint to. Iwan natin yon. Dali natin to. Ah, kailangan pala tayong mamingwit ng seaweed. Bakit meron tayong copper dito? Alam ko apat yun eh. Ano naman nakalagay dito? Ah, nandun pala. Sige. Punta tayo.